Hello guys, hello everyone. Welcome sa aking channel, Nene Vlogs, and welcome din dito sa akong opisina sa kusina. Aran, ayan, ayan, ayan ang aking opisina, guys. Dito sa kusina lang yan. Okay. So, ngayong hapon ay papakita ko lang sa inyo guys kung anong nabili ko sa palengke. Kasi galing akong palengke. So, ito, bumili ako nitong tinangkong. Anong tawag nito sa inyo? Ito, tinangkong. Kasi gusto kong palaging may tinangkong. At saka itong kamuti tops. Napakasarap nito. I-salad. Yan. Tapos, dito rin, nasa lamisa ay meron ding dalawang upo, tsaka sibuyas dahon, ayan. Tsaka meron din tayong pipino. Pilipino! Oh, 20 lang ang kilo nito guys. Oh, linghod kaayo siya ang pipino. So dito ay meron po tayong beans. Batong. Gusto ko to kasi bata pa oh. At saka meron tayong dalawang slice na kalabasa. Yan. Tapos meron tayong talong. Talong. Masarap ang talong. Tapos meron pa tayong ampalaya. Yan. Tapos dito guys ay may niluto na akong paksiw. Ayan, may paksiw na dyan. Masarap yan. Hinaluan ko ng talong. Luto na. Tapos, meron tayong tinulang isda. Tinulang isda yan. Bakit? Ang dilim. Ang dilim niya. Ang dilim. Yan. Tinulang isda na may gulay. Nilagyan ko ng konting sinabaw na isda with tinangkong. At saka may alugbati dyan. So, yan ang niluto natin. Ayan, mura doon sa palengke ang mga bilihin. Unlike dito sa amin na mahal na. Ang isang piraso nito dito sa amin ay nasa 15 pesos na guys. Ito, 15 pesos. Tapos ito rin ay nasa ano na, nasa 25 or 30.
Yan. Tapos ang kilo doon sa ampalaya ay nasa 60. Tapos pag dito na ay nasa 80 or 90 ang kilo niyan. Tapos itong beans. Itong beans, oh. Tingnan mo, oh, maganda ang beans, oh. Batang bata pa, beans. Ang wala lang sa akin guys ay okra. Hindi ko nabili. Wala kasing ano, gwapang okra. Walang okra na maganda. Kaya, ayan. Ito lang ang napamili ko. Maganda. Ito ang gusto ko kasi bata pa. Yan.
Yeah, I did go to the main entrance.
Pwede to sa amin na mga senior.
And that's all they gave me.
Yan.
Three people chasing me, you know?
Tapos ang upo ay bata pa, masyadong bata pa oh. Linghod, kung sa Bisaya pa, linghod kaayo. Linghod. Asa mo mga to? Linghod pa kaayo. Ha? Ah, mga to mo?
Carry me, guys.
Uy, nakaluto na ba ko, sweet? Sweet. Nanay sabaw dito, oh. Pakan-ano ng bata?
Eh,
Basi ihatod eh. Basi ihatod nila. Okay guys, hanggang dito na lang. At saka, nandito na na may naluto na ako. Ito ang isda. Isdang sinabaw. Iano ko muna ito. Ilagay ko sa ref. Tapos itong ampalaya ay islicein ko muna to. Slice ko bago ilagay sa ref para ready ready na. Pag gusto kong magluto, ready na. Tapos yung mga dahon-dahon ay i-slice ko din. Ito lang ang hindi ko i-slice. Ah, pwede naman to i-slice on. Ito. Yan, bago ilagay sa ref. So, yan lang guys ang ating <laughs> vlog for today. Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye.